Chinese ang nakalagay eh.
Ano nakalagay?
Chinese. Ano nga, sa, sa computer na daw yun eh.
Chinese?
Eh.
Redmi Note eight. Iko-convert to ng global. Mapresyo din yun. Nasa, nasa mga...
Yun?
Oo.
Wala na bang bawas yun?
Murang-mura na talaga yun, ma'am.
Wala pa naman akong pera ngayon.
Ire-reprogram to, ipapalitan yung program niya ng English na. Ito kasi nakabase to sa China. So, wala siyang app, app store.
Kaya nga.
O, ang gagawin, lalagyan ng, i-convert siya sa pang English version o di kaya yung global kung tinatawag. China ro.
Bawasan mo naman yun, wala akong pera eh.
Ma'am, mababang, mababang mababa na kasi yun eh.
Wala.
Hanggang pinakasagad na yun.
Binigay nga ng anak ko, akala ko magagamit ko lang. Putang na, gulat ako for Chinese.
Chinese na.
<laughs> Natatawa, natatawa na lang ako.
Hihintayin mo ngayon.
Madali lang naman yata yun eh.
Matagal yan.
Mga ilang oras.
Ng isang oras yun. Isa o higit, higit, higit pa.
Babalik ako na lang.
Opo, balikan mo na lang.
May SIM card dyan ah.
Oh. So, mabubura lahat ng kwan nito, laman nito. Ako.
Okay lang yun. Madali, oh, kailangan ko na naman ng pera. Diyos ko po, patawarin. Halika na. Balikan ko na lang yan, kuya.
Opo, balikan niyo.
May mga cellphone po talaga na made in China, na made for China. At kadalasan po sa mga ganitong model ay makikita sa Redmi, Huawei, at iba pa. Ito po yung mga cellphone na kahit nakasetup na sa English, ay may mga Chinese version pa rin na makikita. At wala itong Play Store tulad ng ordinary Android phones, kaya pahirapan sa pag-i-install ng mga nakasanayan nating applications. At ang ginagawa po naming mga technician sa mga ganitong klaseng mga cellphone ay kino-convert po namin sa Global ROM. Ang Global ROM ay tumutukoy sa bersyon ng firmware o software ng isang smartphone na nakalaan para sa paggamit sa iba't ibang bansa, hindi lang sa China. Madalas itong marinig sa mga brand gaya ng Xiaomi, Huawei, OnePlus at iba pang galing China. Hindi po madali ang mag-convert ng Chinese version firmware to global version firmware dahil dumadaan ito sa tricky at complicated procedure. May kaakibat din itong risk dahil ginagalaw din namin ang bootloader na pag minalas-malas ang technician ay posibleng ma-dead boot ang unit. Pero kasama po yan sa proseso bilang isang technician, we take the risk para kumita. At ito na po ang finished product ng ating ginawa. Matagumpay po natin na i-convert sa Global ROM ang Redmi Note eight ng aking kliyente. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service.
Hanggang sa muli po. Salamat!